Good morning! Bom dia! Ohayou gozaimasu!
Bom dia.
<laughs> Bom dia! Papasok ka Sabado ngayon. Saturday pala ngayon, uh, papasok kami. May trabaho kami, may pasok kami ngayong araw na to. Kasi ngayong buwan, ah, May, um, April.
Sabadong na yon.
<laughs> April this month, parang dalawa ata yung Sabado na may pasok kami. Dahil doon sa, sa calendar, uh, nakamarka doon na may pasok ng dalawang Sabado. Kasi yung calendar namin is nakabase sa uh, Mitsubishi Company. And medyo okay yung production <laughs> ngayon kasi ngayong buwan na to kasi marami yan, nagka-overtime kami ng uh, two hours, dalawang araw kahapon, pangalawa kahapon. Yeah, pangalawang araw kahapon. And yeah, pap- <laughs> naglalakad kami ngayon papunta sa apartment ng brother-in-law ko, kapatid ni Kayo. Kasi makikisakay kami. Kasi wala pa kaming sariling sasakyan. <laughs> Kasi si Kayo may driver's license, kaso expired na yung driver's license niya.
Hum.
So kailangan pa niyang bumalik ng Brazil, pero ayaw na niyang bumalik ng Brazil. Kaya um, <laughs> ano, plano namin kumuha ng uh, motorcycle license, motorbike license. Sana maka sana makakuha kami eh, makapasa kami sa exam. And i-try namin pumunta this coming Yasumi, uh, holiday. And yeah, sana magiging okay, makapasa kami. Okay lang na may pasok kami ngayong araw na to, Sabado, kasi yung gagawin namin noon is trabaho talaga, hindi lang magkikli, maglilinis.
Trabaho.
Yeah, trabaho. So in Portuguese, trabalho.
Carajo.
<laughs> Portuguese ka, trabalho. Ano, so yun nga. Buti ngayon, hindi kami maglilinis lang. Hindi, may trabaho talaga. Kasi usually, last, uh, last year, ano, puro linis lang. Pag pumasok kami ng Sabado, puro lili- linis lang siya. <laughs> Lagi, lagi kami natatapilok dito. Dito sa daan na to. <laughs>
はい。
Dito na pala kami sa loob.
すでに 変わった。
<laughs> Hinintay namin yung mag eight kasi eight magsimula ang, ang session or meeting before magsimula yung work.
すでに変わった。すでに変わった。
And si Kayo, ayan.
す、すでに変わった。
Nag <laughs> Nag-aaral ng Japanese.
す、すでに変わった。すでに変わった。いい加減にしてよ。
<laughs> Nag-aaral siya ng Japanese kasi pumapasok ako ng Nihongo class.
いい加 減に、いい加減にしてよ。いい加減にしてよ。
<laughs> Nani?
Cut it out. <laughs> いい加減にしてよ。
<laughs>
<laughs>
Kalalabas lang namin, five na. And dala-dala ni Kayo. May dala pala si Kayo mga papel, mga form. Pi-fill up pa namin yan for medical, medical? Yeah, medical examination namin next week.
Medical exam.
Hmm, yeah. Hindi kasama yung stall sa akin kasi ano, um, thirty-five lang, thirty-five years old lang, pataas yung stall na uh, i-examine nila. Okay lang na may pasok kami ngayon. At least, um, makakabawi kami next month sa sahod namin kasi next month is um, first week of first week of May. Ano, holiday, holiday namin. So, for Golden Week?
Golden week.
Yeah, it's Golden Week. Four days. Hmm? Four days? Ah, yeah, five, five days kaming walang pasok. So, wala, hindi yun bayad. Kaya, okay lang. Ito yung dala ni Kayo. Dalawa to kasi sa akin, isa. Yan. Ito para sa stool. Ah, no, sa urine. Para to sa urine. Ay, may pangalan. Urine. Tapos cup para sa urine. Tapos, ito for stool. Tapos itong form na to, kailangan din namin fill upan. Hindi to pwedeng uh, tupiin. Kailangan nakaganito lang siya. Bawal din siyang mapunit. Ayan siya. Ito yung kalendaryo namin. Tapos, pag may mga red dito, ito yung mga holiday dito sa holiday dito sa Japan, pero may pasok kami. Pag ito naman, naka, um, Naka-encircle siya ng black. Yan yung Yasumi namin, uh, holiday namin, itong red, red din. Pag ka, may pasok kami ng Sabado, magiging white siya. Ayan. Pagka green, yan yung walang pasok. Yan, ito yung bagong calendar namin sa twenty twenty-four. So, yung holiday namin is meron na kaming, um, alam na namin kung kailan yung mga holiday namin. Kasi meron na kaming uh, whole year calendar. Pero minsan nag-update din sila ng kalendaryo. So, binibigyan kami ng panibago kasi yun nga, nag-iba yung ang uh, schedule siguro sa schedule ng kung ila, uh, kung kailan kami magpapasok ng Saturday. Thankfully, may overtime na kami ngayon. Um, pero dalawang araw pa lang kami nakapag-overtime. Uh, Thursday tsaka Friday. Tapos may pasok sa Sabado, ngayong Sabado. So, okay lang na may pasok kami ngayong Sabado at least. Uh, makakabawi kami. Makakabawi kami sa susunod na sahod kasi yung sahod namin na makukuha, yung sahod na makukuha namin this month is from last month. So, next month, um, May, so may holiday kami, makukuha namin yan yung sahod na yan sa, by June. So, at least makakabawi kami kasi uh, may, may overtime kami ngayon tapos may pasok ng dalawang Sabado. Kaya okay lang. At least hindi ganun ka, hindi ganun ka liit yung sahod na makukuha namin. Mas okay yung last year na overtime namin kasi medyo marami, nagka four hours kami, four hours, tapos three hours ngayon. Uh, dalawang araw na two hours pa lang, tapos itong Sabado. Pero kung wala kaming pasok ngayong Sabado, for sure, nung Monday may overtime na kami. Kinulang din ng tao, ng trabahante sa, sa factory namin kasi um, nagsialisan yung mga Vietnamese. Uh, lumipat sila kasi dito may bago na patakaran na yung mga migrant worker, workers kapag three years na sila dito sa Japan nagtatrabaho sa isang company, three years straight sa isang company nagtatrabaho, um, pwede na silang lumipat ng ibang agency or ibang trabaho or kahit same agency basta ano, pwede na silang lumipat ng ibang trabaho kung gusto nila. Kasi dito nga, dito nga sa company namin, low production na ngayon lang nagka medyo okay-okay, pero so pagka May, May nito, so magiging konti na naman, balik na naman sa dati. Tapos, yun nga, yung mga Vietnamese, kay, gusto rin nila ng overtime, kahit araw-arawin pa nila. Kasi noon, kahit walang overtime sa factory namin, ano siya, nag-overtime yung mga Vietnamese. Tapos kami, kapag umuwi kami ng six hour, ah, kapag six hours lang yung trabaho namin, yung mga Vietnamese, nandun pa rin sila, tatapusin nila yung eight hours. So, kaya yung mga Vietnamese din, umaalis din sila kasi Yun, naghahanap, naghahanap ng ibang trabaho na may overtime dahil hindi ko hindi ako sure kung mas maliit yung sahod na nakukuha nila compared sa amin. Kami kasi, yung mga Brazilian, kasama na ako, um, pwede kasi kaming umalis kahit kahit three months or six months pa lang kami sa, sa isang company na pinagtatrabahuan namin. Kasi yung visa namin is hindi katulad ng visa ng mga Vietnamese. Long-term visa ako tapos, ah, long-term visa ako tapos yung mga Brazilians din is long-term visa din, kaya hindi mahirap para sa amin na umalis as long as um, may mapapasukan kami iba. Ang um, problema lang is maraming mga factory dito na nag-hiring, maraming yung trabaho dito hindi problema hanap, ah, hindi mahirap hanapin kasi maraming um, yung mga factory dito, factory dito laging hiring kasi may mayroong umaalis, mayroong um, mayroong umaalis, mayroong dumarating. Ang kailangan mo lang talaga is um, marunong kang makipag-communicate. Merong ibang factory um, factory company na hindi nang nangangailangan ng uh, fluent sa Nihongo as long as um, marunong ka magtrabaho, fit to work ka. Pero advantage na din kung marunong ka ng Nihongo kasi mas madali, mas mabilis at mas madali ka makakapasok. Yung mga ibang Vietnamese kasi dito, um, yung lalo na yung mga matatagal, magaling na sila. Hindi ganun ka-fluent pero nakakapagsalita at nakakapag-communicate sila at naiintindihan nila yung mga uh, Nihonjin, yung mga Japanese na nakipag-usap. Kung makikipag-usap sila kasi sila kasi ano sila um, mahilig sila makipag-usap sa mga Nihonjin, which is good para matuto din, para ma-improve din yung ano nila, yung Nihongo nila. So marami na ding mga Vietnamese sa company na pinagtatrabuhan namin na umalis na, lumipat yung iba, umuwi ng Vietnam, tapos yung iba um, lumipat. Pero ngayon, mas marami pa sa factory na pinagtatrabahuan namin, mas marami pang Vietnamese ang trabahante kaysa sa Nihonjin, kaysa sa mga Japanese or Brazilians. Noon, sabi nila, marami daw mga Brazilians na nagtatrabaho sa company na pinagtrabahuan namin. Hindi namin alam kung bakit sila umalis, lumipat. Kasi nga dito, sa lugar na tinitirhan namin is probinsya siya at wala gaanong Brazilians. Wala gaanong Brazilians. Ang maraming Brazilians lang nagtatrabaho is dyan sa factory na pinagtatrabahuan namin. Kaya nandito sa kusina, nag-ano siya, uh, naghugas at naglu- magluto. Magluluto siya ng rice. Yan. Nanonood din siya ng paborito niyang ano. <laughs> Paborito niyang live, pero hindi siya nanonood ng live ko.
<laughs> Boring daw kasi sa, ano lang kasi silent live. And bukas, sana, bukas pala, sana makapunta kami sa uh, City Hall, gilid ng City Hall kasi may mga bulak na yung sakura tree doon. So, hindi pa siya fully bloom. Hindi pa siya fully bloom, pero maganda na siya. Magan- mas maganda pag fully bloom kasi nalalagas yung ibang mga petals. Yung ibang mga petals nalalagas. So, i-try, try namin pumunta bukas. Ang sabi sa weather forecast, hindi naman uulan. Gloomy lang siya bukas. So, try namin pumunta bukas.